5 useful tips kung paano ka makakabenta. Number 1, kailangan naiintindihan ng prospect mo kung ano at para saan yung mga produkto o serbisyo na binebenta mo. Ano ang maiaambag nito para sa buhay nila? Pwede bang maging sagot yan para sa mga problema nila? Kung oo, paano? Kinakailangan mailatag mo ng detalyado sa tao dahil kapag ka hindi nila naintindihan yan, hindi nila bibilin yan. Pero kapag napatunayan mo na malaki ang magiging ambag niyan para sa buhay nila, believe me, dahil kahit medyo may kamahalan pa yung binebenta mo, gagawa at gagawa ng paraan ng tao para ma-avail kung ano man ang mga produkto o serbisyo na ino-offer mo. Pangalawa, asintahin mo yung emotional side ng prospect mo or ng target market mo. Alam mo, nung nasa fitness industry pa ako, madalas namin ginagawa yung ganito. Ang tawag namin dyan is peeling the onion or digging to get the emotional hot button. Para bang nagbabalat ka ng sibuyas hanggang sa matalupan mo at makita mo yung kabuuan ng ultimate desire niya. Kapag nagawa mo yon, magiging madali na para sa'yo ang umatake at bentahan siya. Kasi na-break mo na yung barrier eh. Kaya kitang-kita mo na yung kabuuan ng mga kagustuhan niya. Pero ang tanong, paano mo nga ba gagawin yun? Share stories so they can relate. Palagi niyong tatandaan that selling is all about telling stories. Hindi ka bibili ng isang bagay kung hindi mo naman alam kung ano yung mga kwento sa likod niyan. Pero sa oras na malaman mo, then you will become interested. Number 3, dapat nakaka-relate yung mga prospect mo sa mga produkto na binibenta mo. Share your personal experience using the product. Halimbawa po, itong hawak ko ngayon ay isa sa mga produkto na ini-endorso ko. Kung ibebenta ko sa ito kanegosyo at sasabihin ko na bumili ka neto, maganda to at ako ang brand ambassador neto, sa palagay nyo merong tao na magiging interesado dito? Ako na mismo magsasabi sa inyo na wala. Anong pakialam namin kung ikaw ang brand ambassador ng kumpanyang yan? Baka mainis lang kayo sa akin. Pero kung isi-share ko sa inyo kung ano ang naging mga benepisyo ng produktong ito at kung paano nakatulong na malaki itong produkto na to para sa akin, eh doon na magbabago ang takbo ng usapan. Mga kanegosyo, ito pong hawak ko ngayon ay fast charger. At bago nga po ako maging brand ambassador ng Volts, ang charger na sakalam, eh meron po akong isang lumang phone na kahit anong klase ng charger ang gamitin ko, ay hindi ko na po magawang buksan. At napakahirap po nun para sa akin dahil bilang isang content creator, marami po akong naiwang pictures and videos dito sa loob nito na hindi ko na po magamit. Pero lahat ng problema ko natapos simula nang maranasan kong gamitin itong charger na to dahil walang kahit na anong klase ng charger ang makapag-open nito.
Maliban dito. Kaya simula noon mga kanegosyo, tinawag ko na po tong The Game Changer. Dahil ito ang tumapos sa matagal ko ng problema. Kaya nung i-binroadcast ko sa social media kung ano yung magandang experience ko dito sa produkto na to, ang dami pong nakarelate. Dahil marami po palang mga tao ang nanonood sa akin na merong kaparehas kong problema sa mga charger nila. Kaya alam nyo mga kanegosyo kung ano po yung naging ending? Ang daming bumili. Number 4, i-highlight mo kung ano ang kaibahan ng produktong binibenta mo kumpara sa iba. At ito ang tanong na kinakailangan mo sagutin. Bakit sa'yo dapat bumili ang customer at hindi doon sa kakumpetensya mo negosyo? So dapat meron kang at least 3 good reasons why they should buy your product. Bibigyan ko kayo ng halimbawa. Ito pong charger na hawak ko ngayon ay di hamak na mas mabilis mag-charge kumpara sa regular na charger na mabibili mo lang sa kanto. Dahil ito po ay nag-o-offer ng 18 watts compared to other brand na nag-o-offer lang ng 12 watts with the same price. Minsan, mas mataas pa nga. Pangalawa, kung presyo lang naman po ang pag-uusapan ay di hamak na mas mura nyo pong mabibili ito kumpara sa iba. Sa halagang 349 pesos, naka-volts charger ka na. Pangatlo, yung huling charger na binili mo sa kanto sa halagang 500 piso, aminin mo, 2 o 3 linggo mo palang nagagamit, sumasablay na. Pero ito iba. Dahil sa sobrang confident ng may-ari nito, covered niya hanggang 2 months warranty. O pang-apat, may bonus pa. Dahil kapag bumili ka po nito online at ginamit mo yung promo code ko na Mark Salazar, makakakuha ka pa ng malaking discount. Sa palagay mo, kung ikaw yung binibentahan, maghahanap ka pa ba ng iba? Siyempre hindi na, dahil lahat ng nilatag ng ahente sa'yo, eh pasok sa standards mo. So panghuli, number 5, labas na po ito sa usapang charger ha. Panghuli na to sa topic natin. Okay? So be a problem solver. Mapaprodukto man o serbisyo yung negosyo na ino-offer mo sa tao, kung masosolusyonan yan yung problema ng kausap mo, sigurado ako nabebenta ka. Huwag na po natin gawing komplikado ang usapan. Gawin nating halimbawa yung mga simpleng negosyo na po pwede maging sagot sa problema ng mga tao. Halimbawa dyan sa lugar ninyo, maraming mga empleyado ang umuuwi ng hating gabi at kalimitan nagugutom yung mga yan, pagod galing sa trabaho. Unfortunately, karamihan ng mga kainan dyan sa lugar ninyo ay maagang nagsasara. Pero dahil gusto mo maging problem solver ay nagdesisyon ka na mag-umpisa ng isang kainan kung saan ang operations mo ay nakabase para doon sa mga tao o empleyado na umuuwi ng hating gabi. Sila yung mga target customers mo. Solve na ngayon ang problema ng mga tao dahil nandyan ka para tumugon doon. Sa madaling salita, nakabenta ka, nagkaroon ka ng sale. Napakasimple lang, di ba?
Madali lang naman ang rule sa negosyo. Kailangan mo lang i-analyze kung ano ang problema at tumugon ka. Kaya palagi niyong tatandaan mga kanegosyo na may pera sa problema. Basta maging solution finder ka. At sinisiguro ko sa'yo, nakikita ka. Kung meron kang natutunan dito sa pinag-usapan natin ngayon, i-share mo naman kanegosyo para matuto rin yung iba. At kung bago ka lang napadaan dito sa Facebook ko, i-click nyo po yung follow button dahil everyday po ako nag-upload ng ganitong klase ng mga video. Yun lang mga kanegosyo. Maraming salamat po.